Ang simpleng pag-like, pag-subscribe ay malaking tulong na sa aming mga content creator.
So ito, bigyan lang natin ng kaunting opinion yung ginawa ng ating um, representative sa U N. Ito'y tungkol sa ating uh, mga karapatan sa pag-aari sa W P S, lalong-lalo na sa Spratly Islands at Scarborough or Panatag Shoal. So tama lang at tama lang na dalhin na sa tamang forum ang ginagawa ng China sa Pilipinas. Tama lang na idulog na sa U N ang lahat ng ating mga reklamo dahil sa ginagawa ng China. Kasi ang ginagawa dati ng ating gobyerno is magprotesta lang tayo lagi, magpadala ng sulat, ng notice sa Chinese Embassy. Pero walang ginagawa ang China sa mga ganitong klaseng mga reklamo. Dahil gusto lang nila, sila lang ang masunod sa kanilang One China policy. Anong gusto nila, sila lang ang masunod. So tama lang na idulog na talaga sa tamang forum yung problema ng Pilipinas sa U N. Para rin, hindi rin naman kailan na alam na ng mga uh, ibang bansa yung ating problema sa pananakop or pangangamkam, pangunguha ng hindi sa kanila pag-aari. Dahil sa arbitral ruling talaga, uh, final executory na yon. Hindi na yon mababago at walang karapatan ng China sa anumang pag-aari sa exclusive economic zone ng Pilipinas. So sana uh, tuloy-tuloy ng reklamo ito at sana eh, bigyan na ito ng pansin ng U N at ng international community para matigil na ang ginagawa ng China sa panghaharas sa mga mangingisda ng Pilipino at sa mga Coast Guard natin. At sana uh, maging matatag tayo sa ating uh, depensa sa Pilipinas, sa mga pag-aari natin. At huwag tayong susuko, sana huwag tayong susuko, ipaglaban ang atin kung ano ang atin, kung ano ang karapatan natin, para na rin ito sa susunod na mga henerasyon. Kasi kung hahayaan natin lang yan, ang susunod na mga henerasyon ay walang makukuhang katarungan sa pag-aari ng Pilipinas pagdating sa W P S at ng pag-aari ng Pilipinas sa Exclusive Economic Zone.
Sana wag natin tigilan o wag natin wag tigilan ng gobyerno ang pagprotesta sa tamang forum, lalong-lalo na sa U N, at para lalo lalong mapansin ng international community yung pang-aapi at pangbubuli ng China sa Pilipinas. So ganito lang po ang uh, uh, magiging reaksyon natin, or sana uh, panoorin nyo at tapusin na rin ito uh, munti nating reaksyon. So maraming salamat sa susuporta, at ang isang pag-like at pag-subscribe ay malaking tulong na rin sa akin o sa mga kapwa content creator na uh, lumago o kung ano pa man. So ipaglaban ang karapatan ng Pilipinas.